So, good morning mga idol. Magandang umaga. Muli naman tayo ay susulong dito mismo sa may dating tulay ng Taft. Bali, si Master Eddie nga pala yung kasama natin. Ayan.
Oh, good morning.
Oras nga pala natin ngayon mga idol ay nasa 4:45 AM. Magbabaka sakali tayo kung may biyaya para sa atin ngayon umaga. Bali, magsisit up lang muna tayo para sa una nating pagsisid.
Good morning, good morning mga idol.
Stand before Him. He is making new ways. Through the stormy weather, God keeps us together. He is our strong tower. He is making new ways.
Bali,
God makes a way.
update lang muna tayo mga idol. Para sa unang pagsisid natin ay sit up lang muna. So ayan mga idol. Bali, dito kami sa sira ng tulay mag-uumpisa. Bali, ayun yung top. Napakalamig ng tubig mga idol. Nagiginaw ako.
Time check, time check.
Yung kamay ko parang sumasayaw-sayaw.
So, ayan mga idol. Sa sobrang lamig ay nanginginig na yung mga ngipin ko at saka yung mga kamay ko mga idol. Grabe ang lamig mga idol. Woo!
One shot and two kill. <laughs> Kikero. <laughs> Tinuwag ko.
Every step we take, God is with us always.
Bali, time check, pa 6:20 tayo ngayon. Bali, umahon na kami ni Master Eddie Boy Vlog. Saka ito lang yung huli natin.
Wala. Zero tayo ngayon, zero.
Bali, ayos na. May pang uulamin na tayo ngayong umaga. Ayos tayo mga idol.
He is making new ways.
So, hanggang dito na lang mga idol. Bawi na lang tayo sa susunod na dive. So, let's go to go home mga idol.
Every single day, hey, hey. We jump and sing and play, hey, hey.